Kamo dyan, tay.
25. Walker Vloger.
Kap, boss Kap.
Ayan guys, nandito na po kami sa may ano, bagong bridge. Dito po dadaan si Tatay Walker Vloger. Ayan siya guys. Magpipirma muna.
Longest bridge in Cagayan Valley.
Aparri East patungo Aparri West mga boss.
Pinirmahan niya na guys yung bagong tulay.
Si ano, Kabalbas Vlog. Walker Vlogger. Yung.
Yun tayo, okay na tayo.
Yan mga boss, nandito na po tayo sa may dulo po ng tulay.
Ayan guys, nandito kami sa dulo. Magsusulat lang ulit si tatay.
CAMALANIUGAN Aparri Bridge. Narating na po si Tatay Walker Vlogger. Nagsisignature lang po siya sa may
Lalagyan niya lang ng pangalan.
dulo ng tulay, yung pader po mga boss.
Kamo dyan, tay.
25. Walker Vloger.
Kap, boss Kap.
Yan.
End of the bridge.
Susulatan nyo po yung dulo po ng ating tulay.
Okay.
Signature mo tayo sa may gitna na. Gitna mo na. Ay, meron na.
Nandito na, nandito na.
Okay na, okay na, okay na, okay na tayo.
Meron na.
Meron na. Okay.
Picture lang tayo.
Okay. Boss Owen, sama ka na.
Hi.
Ay, dito, dito.
Mga idol, ito po si Boss Owen.
Boss Owen po.
The greatest na supporter ni Tatay. Siya po yung nag-guide dito sa may Aparri.
Doon po tayo.
Ayan.
Mabuhay ka, Boss Owen.
Tara, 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 tara.
Ayan. Ang sarap ng pakiramdam. Ang
Yeah!
Okay.
ayan. Picture kami.
Oh, Luzon, Visayas, Mindanao.
Ayan.
Abangan niyo po si Tatay sa kanyang pagbalik.
Okay na, tara, tara, tara.
Oh, let's go, let's go. Viewers. Ayan na si tatay.
Tayo.
Pababa na. Idol.
Ano, uwi na ako, idol.
Boss Owen. Naka-live po tayo.
Hi, hello.
Ayan guys, paki-follow na lang po. Si Boss Owen, paki-follow. Siya yung ano talaga, solid supporter ni tatay.
Ito yung kasamahan kong naghirap din ng ilang araw ko nagbantay?
2 days.
2 days. Yan.
Taga-picture.
Okay, eh, pakiantabayan muna si tatay, ha? Uwi na ako.
Oh, sige, sige, sige.